Kung sakaling tumama ang isang kalamidad tulad ng lindol, kalmado ka kaya o ngarag? Nagtrending ang vlog ng dalawa nating kababayang nakaramdam ng panic ng lumindol sa Taiwan kamakailan. Pero pagkalabas nila ng gusali, iba ang kanilang natunghayan. Panoorin natin yan sa ulat ni Benji Durango.
Labs, gising na, lindol. Labs!
Nagsimula ang video sa mga eksenang ito. Kuha ito sa kasagsagan ng lindol sa Taiwan noong isang araw. Kasama ng mga Pinoy vloggers na sina Maki at Trisha, ang iba pang mga kapwa Pinoy sa isang tatlong palapag na gusali sa Taiwan. Mga naalimpungatan ng yumanig.
Lindol, bagsakan lahat.
Nagtumbahan ang kanilang mga gamit.
Lalabas muna tayo, kuya? Lalabas tayo?
Hindi sila agad nakalabas, pero
Labs, bilisan mo na, lindol! Bilis!
nang sinundan ito ng isa pang malakas na aftershock, dali-daling bumaba ang magpartner.
Bilis, dito tayo sa labas. Building nga, baka matabunan tayo nun.
Gumitna sila sa kalsada, pero takang-taka sila.
Lakas, grabe.
Isang Taiwanese lang ang nakita nila sa labas at chill lang.
Normal lang yan. Ha? No panic. No panic.
Tama nga sila ng akala.
Ay, lumindol na. No panic pa rin. Nangyari lindol dito.
Kahit nagkatumba-tumba na mga paninda sa grocery na ito, walang nagpapanik.
Bagsakan ng mga paninda. Pero lakad nga tayo konti, baka nag-evacuate sila, tayo lang nandito.
Pero ang mga nakasalubong nila, ang mga motoristang takang-taka sa kanila at kapitbahay na.
Ay, lumindol na, no panic pa rin. Natatawa na si kuya.
Parang nasa multiverse lang ang eksena.
Pero ba't ganun? Hindi sila nagpapanik.
Sa mga oras na yon, maraming gusali na ang bumagsak sa lindol sa Taiwan. Madalas ang lindol sa Taiwan kung saan nagtatrabaho ang lagpas 60,000 OFW. Ang lindol na nangyari sa Taiwan, hindi malayong mangyari din sa Pilipinas, lalo't may binabantayan tayo ritong The Big One.
Aside from the West Valley Fault po, we have around 20 active trenches and faults na nakapaligid po sa Pilipinas. Ano, at sinasabi nga po nila that some of them, kung hindi man po equal, ano, meron yung iba po ay pwede pa pong mas malakas.
Pero kung relax lang ang mga residente sa Taiwan, ganito naman sa atin. Kung hindi kumukodak habang may dilubyo, ang iba,
Ah, shout out! Hello! Shout out sa'yo, anak!
suma-shoutout pa. X yan sa Office of Civil Defense. Para maging ligtas tayo tuwing may lindol, ang paalala ng gobyerno dapat ay una, mag-duck, cover, and hold. Marami nang nakakaalam nito dahil sa taunang Simultaneous Earthquake Simulation Drill ng OCD. Kailangan lang matutunan ng tao, huwag magpapanik.
Natural lang na tayo'y matatakot, pero yun nga po, dapat alamin natin na yung kaligtasan natin is taking control, nakasalalay dun sa pag-take control natin over our fears.
Pero kung ikukumpara sa Taiwan, malayo pa ang lalakbay ng bansa upang masiguro ang structural resiliency ng ating mga gusali. Sa Taiwan kasi, ginagawa pa lang ang gusali, lindol na ang nasa isip nila. Sa atin, ngayon pa lang ginagawa, pero at least, tinatrabaho na.
Yan din po ang tinututukan at gustong Ng ating leadership ngayon. Para po, una, hindi po sapat yung duck, cover and hold. Kung hindi, dapat nire-revisit din po natin yung engineering intervention ng ating paghahanda at kaligtasan.
Safe naman ang mga vloggers sa Taiwan, pati na rin ang kanilang mga kasama na ngayon nag-iikot pa rin sa Taiwan para matutuhan ng mga magagandang pag-uugali na pwede nating gayahin sa kapitbahay nating bansa. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.